Hello po, magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? At andito po tayo sa bayan po ng Tagkawayan, sa munisipyo po. Yan, munisipyo po yan ng ating bayan ng Tagkawayan. Ang dami po puno. Yan o. Yan. At katatapos lang po nating kumuha po ng mga libreng binhi na palay. At kasama po natin si Parang Bernard, pre. Yan, inakit po natin. Yan po ay member din po sa D A po. Ang nakuha po namin ngayong umaga ay yung bali palay po na hybrid po. Ang nakuha po natin ay pitong bag. Yan po. Ang number niya pare, ano nga ba? Insect ano yan? Insect R C four nine two po yung hybrid na ang aming nakuha.
Four nine.
Tapos siya po ay nakakuha din ng dalawang bag na mais po. Yan. Tapos kami po ay may mais din na lagkitan po. Tag isang kilo na sa... Huwag na pare, ayos na mamaya na papakita. Nandun na po sa loob. At maraming salamat sa ano po, blessing ngayong umaga. At kung ito po yung ating bibilhin ay kinukwenta po namin. Yung akin lang pong napabigay sa atin ay nasa eight thousand po. Ano pare?
Mahigit.
eight thousand po mahigit. Dahil one two na po, one three na ngayon.
One, one, one three fifty.
one three fifty po wari ko ang isang bag na tatlong kiluhin po yun.
Mm, nung huli kong bili, nung nakaraan.
Oo. Kaya napaka-blessing po natin ngayong umaga na natin kasama si pare. Siya po may bin. Ay tayo naman po may ano din pala. Meron ng binhi sa atin, dalawa rin po.
Ma-
At ang plano po natin ay dun sa bundok po natin tatanim. Oo. Ayan po ang aming munisipyo po ng bayan ng Tagkawayan. Yan po. Yan. Pare Bula, lalaro tayo ng basketball.
Ayun.
Ayan po. Malaki po yan, hanggang likod pa po yan. May covered court po yan sa loob. Ayan. Shout out po sa ano, mga taga-bayan po ng Tagkawayan. Yan. Ayan, maraming maraming salamat po sa Department of Agriculture po. Yan. Saka kay Sir ano po, Wane, sa aming agriculturist po, maraming salamat po. Saka sa lahat po kay Ma'am Shi, sa lahat po ng ano, taga D A po, salamat. Pre, dito tayo pare. Dito tayo. Picture, picture. Yan.
<laughs> Lang. Kung inedit wala na sila.
<laughs> Yan, si Mami, may kasama natin si Mami. Yan. <laughs> Ating video woman, video woman.
Pag inedit, wala na.
<laughs> Pre, ano? Aahon na tayo.
<laughs>
Aahon na tayo. <laughs>
Video, Umay!
Ano? Oo. Yan, ari po ang ating nakuha. Ayan, dami pong blessing natin ngayong umaga. Ayan, oh.
Sabi, isasama sa
Yan, oh. May mais po si pare. Ari po mais na rin yung matigas ba?
Oo. Yung dilaw.
pangbaboy.
Pangbaboy po, pero yan po pwede sa tao.
Yung dilaw.
Pang feed mix, feed,
Hmm.
May feed mix nga yan, sabi ni Mama.
feed meal.
Ito po ay, yan po pwede rin po.
Ibaba mo nga.
Kaya lang po, huwag nating pagugulangin kapag pumuso na yan.
Doon mo na nga. Ayun, sila.
Pwede po yan. Napaho na po kamay. Ay, para po kami sa C five. C five ng Mapulot. Andito na po tayo sa bahay mga kaparmbin. Ito na po yung ating binhi na sinasabi ko po. Ito po yung ating binhi na palay po. Ito yun. Bali pitong ganun na rin po yung ating nakuha. Na ang bawat isang ganito po ay tatlong kilo. Kasya na po ito sa ating tubigan sa tabing ilog po. Bali ang tatak po niya ay Pioneer po. Hybrid rice seed. Yan po. Tapos, not for sale po ito. Ito po ay bigay nga po ng D A. Ang kanyang variety po ay Insect R C four nine two H. Yan po. Tapos may mais po tayo. Ito, ito po yung mais na lagkitan po. Isang kilo po ito. Tayo po maghahanap pa rin ng ano, baka po sa bundok or dito sa ating malapit sa bahay kung saan po may bakante. Tatanim po natin ito, susubukan po natin. Yan. Salamat po sa D A. May mais pa po tayo. Ito po po yung sinasabi kong mais na nahingi po nung nakaraan po natin. Ito po ay mais na yung ginagawa pong feeds ito. Yan. Bali, ano po ito? sampung kilo po, isang ganito. Andito po yung limang ano, piraso. Yan. Mag-spray naman po tayo sa kabilang ilog.
Dito na po tayo sa kabilang ilog. Dito po ating sprayin. Dito po tayo. Bye-bye tabi po tayo. Tapos yung ating in-spray po nung nakaraang araw, ano na po, dilaw na po yun oh. Bye-bye tabi po yan hanggang dulo po doon sa may kahoy na malaki. Talab na po.
Let's go!
Bali pauwi na po tayo mga kaparmbin. Gawa ng isang tangke lang po tayo. Kumbaga po ay extra extra lang sa umaga po yun. Yung ating pag-spray. Ay may spray pa po tayo sa baba po. Bali bukas na lang po uli. At maya maya po ay pupunta po tayo sa may kabilang barangay po. Kila inay po. Gawa ng si Bayaw Henson ay nagpapatulong po na mag, mangangahoy po. Gawa ng siya po ay may pabinyag sa pesta po. Eh, malapit na nga po pala yung pesta sa amin po. Kila inay po na barangay sa November twenty-five po. Ayun. Tara po doon sa ano, sa pesta po sa November twenty-five. Ay ngayon po ay schedule po ng aming pangangahoy. Kaya ating tutulungan po. At hanggang dito na lang po yung ating vlog po mga kaparmbin. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Ah, bye bye po. Ah, lulusong naman po tayo doon sa kabilang barangay. Ah, bye bye po.